Mahigit apat na raang Bangsamoro na naninirahan sa mga lugar na hindi sakop ng B A R M M ang tumanggap ng kompensasyon sa pamamagitan ng TUPAD Program. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Sa pagpapatuloy ng implementasyon ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers o TUPAD program para sa Bangsamoro constituents na naninirahan sa mga lugar na hindi sakop ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M, pinangunahan ng Ministry of Labor and Employment, MOLE, ang distribusyon sa pamamagitan ng mga personnel ng MOLE Zamboanga Satellite Office kasama ang Department of Labor and Employment Regional Office nine, DOLE R O nine at Zamboanga Women's Federation Incorporated. Isinagawa ito a twenty-three ng Abril sa Zamboanga Central School SPED Center sa Zamboanga City. Tumanggap ng four thousand one hundred forty pesos na compensation ng bawat isa sa four hundred seventy-three beneficiaries. Sa loob ng sampung araw, ang mga beneficiaries ay nagsagawa ng community-based tasks, kabilang dito ang street sweeping at drainage cleaning sa kani-kanilang barangay. Ang TUPAD program ay bahagi ng DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program o D I L E E P. Ang D I L E E P ang isa sa mga main programs ng DOLE para sa social protection. Sa distribusyon, binigyang diin ni MOLE Minister Muslimin Sema ang inclusive vision sa likod ng program expansion. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.